MAKULIT P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Kasalukuyang ginaganap sa Pilipinas ang pre-pageant activities ng Miss Earth twenty twenty-five at habang abala ang mga kandidata sa iba't ibang outreach at environmental activities, hindi pa rin maiwasan ang ilang batikos mula sa netizens sa iba't ibang panig ng mundo. Ayon sa kanila, tila hindi raw pang-international ang stage at production ng Miss Earth ngayong taon at may ilan pang nagsabing parang birthday setup ang stage. Marami tuloy ang kumukwestiyon sa kredibilidad ng pageant bilang isa sa Big Five international competitions. Ngunit sa kabila ng mga puna, tatlong kandidata ang buong tapang na tumindig para ipagtanggol ang Miss Earth, sina Miss Latvia, Miss Russia, at Miss Italy. Ayon sa kanila, hindi nila nakikita ang Miss Earth bilang competition ng karangyaan o kasosyalan, kundi bilang plataporma para sa pagbabago. Dagdag pa nila, mas pinahahalagahan nila ang oportunidad na makapagbigay inspirasyon sa kabataan at maipakalat ang mensahe tungkol sa pangangalaga ng kalikasan. Ayon pa sa kanila, hindi kailangan ng engrandeng stage para ipakita ang tunay na ganda. Dahil ang Miss Earth ay hindi tungkol sa kung sino ang pinakamaganda sa labas, kundi kung sino ang may pusong tunay na nagmamahal sa planeta. Sa kanilang ipinakitang dignidad, muling napalakas ng tatlong kandidata ang imahe ng Miss Earth bilang pageant with purpose and heart.